Tingnan mo sila guys, hindi sila bumubula. Oh. Iba sila sa mga bato. Yan guys, iba sila. So ibang iba sila ng mga himalang bato. Yan. Yan guys. Yan guys. Ipapakita ko lang sa inyo, magkaiba sila ng bato guys. So hindi sila bumubula. Mm. Yan guys. Thank you for watching. Please subscribe sa mga batong himala. Hindi ko naman alam na ganito ang mga iba-ibang himalang bato. Napulot ko lang po ito kasi mahilig ako sa mga koleksyon. Yan guys. Oh. Kaysa iba, ayan, hindi sila kumikilos guys. So, hindi rin sila bumubula. Yan guys. So, ganit, ganyan lang guys. Oh. Kahit anong hindi gumagalaw yung tubig guys. Kahit ilagay ko pa man sila sa suka, hindi rin sila gumagalaw. Hmm. Hindi sila gumagalaw guys. Hmm. Yung bata pa kasi ako, mahilig ako sa mga collection. Ayan guys. Oh. Yung nakikita ko sa mga YouTube. At ayun, inumpisahan ko na sa paglalagay. Ayan guys, dito na naman tayo sa kabila. At ayan guys, oh. Bumabula-bula sila guys. Oh, ayan, oh. Ikumpara doon sa iba. Ayan guys, oh. Bumabula sila. Mm. Ayan guys. Oh. Ito oh, yung isa. Oh, ano siya? Talagang bumabula. Gumagalaw. Oh. Gumagalaw sila guys. Kumakain sila. Ayan. Ayan guys. Magkaiba sila guys. Magkaiba sila. Yan. Yan, bumubula ito. Yan. Yan, binababad ko sila sa suka. Yan. Mm. Yun, yung tatlong bato guys, hindi yan gumagalaw. Baka ibang, ibang ano yan. Ibang klaseng bato. Yan guys. Gumagalaw. Um. Bumabula.
Matagal ko na yan sila binababad guys. Hmm. Para silang kumakain. Ito naman yung mahaba. Ayan guys. Oh.